Kung may mga lumang damit ka sa bahay, huwag mo agad itapon. Sa simpleng makeover, pwedeng gawing kayamanan ang mga patapong gamit. Isa, gupitin ang lumang medyas na hindi na ginagamit. Ang itaas na bahagi ay pwedeng gawing gloves. Lagyan ng hiwa sa gitna, instant face mask. Kahit isang medyas, kayang gumawa ng tatlong piece winter set. Dalawa, gupitin ang lumang brief ng mister, tanggalin ang base at voila. May sports tank top ka na na may phone pocket pa. Practical at stylish. Apat, tiklupin sa gitna ang lumang t-shirt, gupitin ang manggas at kwelyo. Hiwain ang ibaba ng t-shirt at itali ang mga ito. Meron ka ng eco-friendly bag na perfect pang grocery ni Lola. Lima. Tiklupin muli ang lumang t-shirt, gumuhit ng mga guhit gaya sa video. Gupitin at ihilira ang mga piraso. Tahiin ang magkabilang gilid. Lagyan ng garter sa baywang, at meron ka ng free comfy lounge shorts. Anim. Kumuha ng lumang sweater, tahiin ang gilid, lagyan ng unan at bulak sa loob. Tahiin ang bukas na bahagi, may cozy bed na si Doggy. Pito. Alisin ang fur trim ng lumang jacket, lagyan ng double-sided tape, iikot sa stick, meron ka ng instant duster. Follow me for more life hacks.